Guys, what's up, what's up, what's up? So once again, andito na naman sa muli ang Sawsawirang Pobre. So ito na nga guys, so ngayon ako ay may sasawsawan. Kasi namangha talaga ako dito sa buhay ng magkapatid na to. Nung una ko tong napanood, nung una nilang napuntahan, so talaga namang nakakaano ng puso, no? Yung talagang masusundot yung puso mo. Hindi ganun kadali yung makita silang dalawa sa ganong sitwasyon, yung naulila sa magulang. So, ang alam ko yung nanay niya is namatay na, pero yung tatay niya is hindi clear sa akin kung buhay pa or nasa kabilang ano, no? So, ito na nga guys, so ang ating sasawsawan ngayon is si Christian ba yan? Tsaka si Christian, yung magkapatid, no?
Ikaw ang panganay. So, nandito ulit ako bumabalik.
Ang nakakamanghang kwento ng dalawang magkapatid na naulila sa nanay. Naiwan sila ng nanay dahil sa sakit. Sa murang edad, sila'y namuhay magkasama sa barong-barong na bahay. Ngunit sa mga panahon na yan, nakakalungkot isipin kung paano nila malalagpasan ang hamon ng buhay na kailangan nila ng mga magulang na gagabay, sasama at magpaparamdam ng pagmamahal. Ngunit paano nga ba kung wala nang magpaparamdam sa buhay nila ng pagmamahal? Guys, kaya talagang namamangha, talagang grabe, namamangha talaga ako sa mga kalingap. Kasi bakit? Itong mga hopeless na mga tao na natutulungan nila. So, tignan nyo naman kung paano nababago ang buhay nila.
Dalawa na lang ang magkasama sa buhay at ang kanilang close na nanay ay pumanaw na. Pero ganun pa man, hawak-hawak nila ang mga sinabi.
Linisan ko lang po ito. Piso. Pasensya na po ma, ngayon lang po kami nakadalaw. At ano niyo baga po, malayo po yung pinaglibingan niyo ho. Doon po kami sa Talbatib, wala din pong service. Ayun, miss na miss ka na po namin, Mama. Nung nagpapasalamat po kami sa iyo nung habang buhay ka po ay naging mabuting ina po kayo sa amin. Inalagaan niyo po kami ng mabuti sa
Muli natin nabalikan ang magkapatid na naulila sa kanilang napaka-close na ina. Sila si Kristan at si Tristan. Napaka-emosyonal ng pangyayari sa kanilang pagbisita sa puntod ng kanilang nanay. Dahil ngayong dalawa na lamang sila, At tanging kalingap na lamang ang tumutulong sa kanila.
Kaya talagang sa totoo lang, talagang karapat-dapat natin na ipagmalaki, suportahan yung mga kalingap kasi nakakamangha talaga ang kanilang mga ginagawa, yung adhikain kung paano, no, paano nila inaabot yung mga taong kumbaga durog na, hopeless na. So, nang dahil sa kanila, nababago ang buhay, nagkakaroon ng pag-asa, lumalaban, nagpapatuloy.
Lahat. Yun. So, ito, thank you po kay Ma'am Juliana White at nagbigay po siya ng 5,000 pesos para kina Christian.
Salamat po.
Yun. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Oh, ingatan mo yan ha. Ikaw yung may marunong maghawak ng pera.
Opo.
Ayan.
Ito ang bahay kung saan sila iniwan ng kanilang nanay. Nakakadurog ng puso, nakakaawa. Sa murang edad, kailangan nilang malagpasan ang mga pagsubok. Ngunit nang dahil sa mga kalingap, sila'y nagkaroon ng pag-asa, nakatagpo ng bagong pamilya, mga kapatid at mga kuya. Nararapat lamang na ating pasalamatan ang buong kalingap dahil sa mga puso na mayroon sila, mga puso na handang tumulong sa mga nangangailangan. Ang dalawang batang ito nagkaroon ng sigla at pagbabago na nararamdaman. Nang dahil sa kalingap, natagpuan nila ang totoong pagmamahal na hindi man galing sa kanilang mga magulang. Ito'y sa kanilang mga kuya na handa silang damayan sa anumang sitwasyon na kanilang mararanasan.
At ano tong sorpresa ko sa kanila na nagpaiyak kay Christian? May surprise tayo sa kanila. Uy, may surprise tayo sa kanila. Christian and Tristan, meron kaming sorpresa sa inyo. Siguradong magugustuhan niyo ito. Ito yung nasimula siya yung inspirasyon nyo. Ano, hindi kompleto ang bahay kung wala ito. So ito na. 1, 2, 3.
Grabe guys. Ano masabi niyo, bro?
Yayamanin yung bahay ng dalawang magkakapatid.
Ha?
Yayamanin.
Parang mansion ba?
Ganda.
Tsaka ang ganda ng design.
Saka tingnan niyo, oh. May tiles, oh.
Guys, apakan ko ah. Ay, grabe oh. Ito ang pinakamahal dito. Kaya kalingap Rab. Oh. Guys, tingnan yung salamin oh. Ay, grabe. Ang tawag dito bro, pag nasa subdivision ka, single detached na bahay. Naka-single detached sila ni Christian.
Hinakot na rin namin ang mga gamit
Ayos. Gamit na po.
para sa bahay.
Lumalaban, nagpapatuloy, diba? So kaya nga sabi ko nga ngayon guys, so hindi naman lingid sa atin ngayon ang kaguluhan sa Pilipinas, diba? Ang gulo ng Pilipinas ngayon. So lalo na palapit na yung elections, no? Alam mo, nakakawalang gana. Ako ngayon, sinabi ko ngayon sa sarili ko, no? Parang ayoko nang bumoto, sa totoo lang guys. Parang nakakawalang gana na minsan tumututok tayo sa mga ganong issue, parang wala naman tayong napapala. Sila lang yung may napapala sa atin, pero tayo walang napapala. Kaya ngayon sabi ko nga eh, mas karapat dapat pa nga suportahan, tutukan itong mga nag-charity vlogger. Kasi parang sila yung nagkakaroon ng ano eh, parang sa kanila tayo nagkakaroon ng pag-asa sa buhay, sa kanila tayo parang nagkakaroon ng hope. Kasi isipin mo ha, mga vloggers lang nito. So, inaano ko rin sina Tekram, si Pugong Biyahero. Alam ko na marami pa. Alam ko marami pa yung mga nagcha-charity vlogger. Parang sabi ko, parang mas masarap ito tutukan, suportahan natin yung mga video sa panunood kaysa mag-abang tayo sa mga balita sa Pilipinas na wala nang ginawa kundi mga kaguluhan na puro lang naman ang habol ay mga posisyon, no? So ngayon, imbis na, sabi ko, imbis na ipanood ko sa kanila, itutok ko sa kanila, mas baling suportahan ko itong mga nagcha-charity vlogger na parang mas may pag-asa tayo makabangon sa buhay kung sila yung susuportahan natin, sila yung bibigyan natin ng suporta kaysa dito sa mga gulo sa Pilipinas na sila-sila lang naman ang umaasinso, sila-sila lang naman ang nababago ang buhay, kung ano-anong kadramahan ang nangyayari, nakakasawa na, nakakapagod. Mas lalo ka pang hihinaan ng loob kung tututukan natin yung mga problema sa Pilipinas. Yung mga nangyayari ngayon, imbes na nag-hope tayo, kaya tayo bumuboto kasi nag-hope tayo na magkaroon man lang ng pagbabago yung bansa natin, tayo ng mga OFW, yung makauwi na, pero wala kang masilip na pag-asa. Pabagsak ng pabagsak. Kaya ano pa, Ano pa na kailangan sila suportahan. So dito na tayo, sabi ko nga eh, mas kahanga-hanga pa nga itong mga nagcha-charity vlogger. Mas kahanga-hanga pa itong mga kalingap. Kasi bilangin nyo kung ilang pamilya na yung napabahayan, ilang pamilya na yung nababago ang buhay, na talaga naman grabe, no? Sila yung dapat natin tutukan, sila yung dapat nating suportahan. Kasi sila yung nakakapagbigay pag-asa sa mga kababayan natin na talagang walang-wala, durog. Pero dahil sa kanila, nababagong buhay, nakakapagpatuloy. Ngayon, umaangat. So ito na nga guys ngayon, so ating pag-usapan ang buhay ni na Tristan, no? So talagang nung una ko talaga yan napanood sa vlog, yung parang ang sakit sa dibdib, no? Yung tayo nga eh, may kumpletong pamilya, pero hirap ang buhay. Sobrang sakit na nun. Yung parang sobrang sakit na noon sa kalooban, ang hirap. Yun pa kaya na hirap na sila, wala pang magulang. Nung napanood ko yung ano, yung pictures nila, yung sa gabihan, yung video nila, yung 'di ba nag-aano sila ng gabi, yung pinapatuyo na gabi na parang doon, yun yung hanap buhay nila, no, para kumita. Alam mo yung parang umiiyak yung puso ko kasi siyempre pag pare-parehas tayo dumaan sa hirap, alam natin yung pakiramdam ng buhay na hirap na hirap, na walang-wala. Yung parang nakakaawa, yung ang sakit lang, yung parang ang sakit lang isipin, no, na parang napaka-unfair ng ano, ng buhay, na bakit may kailangan dumanas ng sobrang hirap sa buhay, no? Yung parang samantalang yung iba, sobra-sobra yung yaman na mayroon sila, pera. Tapos may mga tao naman na grabe, sobrang hirap, no? Yung parang nakakadurog ng puso, yung nakakaiyak talaga panoorin at ang sakit minsan isipin na bakit ganito yung buhay. Minsan di mo maiwasan mapapatanong, no? So, alam ko lahat tayo may mga problema, no? Minsan talagang hindi natin maiwasan mapapatanong tayo sa buhay na nararanasan natin, no? Sa sobrang hirap, sa sobrang sakit. So, yun na nga, habang pinapanood ko sila, habang nagbinibideo sila na binibideo, no, na pinupunta na pinupunta, hanggang sa ito na nga, no, nakita na natin yung bahay nila, yung bahay nila dati na talaga nga naman, barong-barong. So guys, tignan nyo na ngayon ang bahay. Sabi ko nga sana all, no, na nagkakaroon ng bahay na wala kang, ano, wala kang problema, wala kang ginastos, no. So ako hanggang ngayon, grabe, puro pa rin problema, wala pa rin bahay na maayos. Yung parang Minsan talaga ang buhay, no? Yung ang buhay natin talaga nga naman minsan nakakalito, masakit kung didibdibin yung mga nangyayari sa buhay natin, pero wala nga tayo magagawa, no? So, maswerte yung mga tao na talagang hindi dumaan sa hirap, yung talagang hindi sila salat sa buhay, yung talagang mayroon sila lahat-lahat, no? So, napakaswerte nila. So, tayo na mga ganito yung buhay natin. So, wala tayong magagawa kundi tanggapin at harapin. Masakit man, pero yun ang katotohanan. Mahirap tayo. So, yun na nga guys. So, habang ano, pinapanood ko na pinapanood yung mga videos nila, bawat episode, yung parang nakakadurog, no? Nakakadurog ng puso yung kwento nila. Pero, bawat episode nga, nakakatanaw tayo ng pag-asa, no? Na dadating sila doon sa punto na may mababago. So, ito na nga, umabot na nga tayo doon sa punto na yon na nakita na natin ngayon yung pagbabago, yung bahay nila na napakaganda. So, guys, kung walang kalingap, hindi nila malalasap ang ganyang klaseng tagumpay ng buhay. Tsaka ang saya-saya panoorin, no? Saya-saya panoorin ng mga kalingap na masaya sila na ginagawa nila yun, no? So, alam nyo guys, para sa akin yung pagcha-charity, hindi rin yun ganun kadali. Kasi minsan hindi mo rin mapiki kasi talaga yung damdamin mo. Kasi ang mga bagay na yan talaga, nagagawa mo yan, yung talagang nasa puso mo, dikta ng puso mo. Kasi kung ang mga pagkilos mo ay mga pike, yung parang may gusto ka lang gawin or may intention ka lang sa mga ginagawa mo, mahirap, no? Kaya sila nagiging epektibo ng mga charity vloggers kasi talagang ang puso talaga nila is nakatalaga talaga sa ganyan, no? Yung mga pagtulong, yung talagang ramdam nila sa puso nila na talagang willing silang tumulong sa mga nangangailangan. Kaya nagiging successful sila, no? So, mahirap kasi yung mga gaya-gaya lang kasi may mga ibang intention lang. So, kaya gagaya-gaya. So, ito talagang mga nagcha-charity na alam nating may puso, talagang nagiging successful sila. So, sa pag-charity vlogger. Kasi ang pagkilos nila is naaayon sa puso nila. So, yun na nga, sabi ko nga, hindi, ang dami na talagang nababago ang buhay dahil sa mga kalingap, no? So, sana ang wish ko lang dito kay Tristan tsaka kay Christian ba yan, Sana ngayon, ibig sabihin is ngayon pa na kumbaga nasa kalagitnaan na sila, no? Nasa kalagitnaan na sila ng kahit papaano tagumpay. Kumbaga, dadagdagan na lang nila ng pagkilos, no? I-push nila yung pangarap nila na kahit sila lang dalawa sa buhay, i-push nila na magtuloy-tuloy yung ginhawa. Kasi nasimula na eh, nasimula na. Isipin mo may bahay na sila. So kahit papaano naman siguro may nag-i-sponsor, though hindi naman ganun kalakihan, no, yung mga nag-i-sponsor sa kanila. So tulad nga niya ng bahay nila. So parang wala yatang sponsor, pinagawaan ni Kalingap Rab. Isipin mo yan guys. Kaya nga minsan nakakasama ng loob na bakit ang daming mga bulag na mga tao na kinukontra pa sila, no? Ang dami-dami pa rin nasasabi. Pero sabi ko nga wala naman ano yun, wala nang kwenta yung mga ganyan kasi tayo na mismo yung nakakapagpatunay, tayo yung nakakapanood. So it's normal kapag mga ayaw talaga gagawa at gagawa yan ng kwento na ikakasira, no? So ngayon mas lalo akong namamangha na sabi ko talagang ang Kalingap ay deserve ng suporta natin, deserve ng pag-alalay natin, no? Deserve ng appreciation natin. Kaya wag tayo padadala sa mga inggit ng iba, no? Sa mga paninira ng iba dahil yung inggit ang dami talagang nagagawa, no? So ngayon sabi ko nga tuloy-tuloy ang ano, tuloy-tuloy ang suporta sa Kalingap, sa mga angels, sa mga love team, kasi talagang bawat party na yan, no? Talagang may naitutulong yan. Kumbaga, para yan sa mga tao na ginagawa nila. Kaya ngayon, ang masasabi ko lang sana kay Tristan tsaka kay Christian na kasi 'di ba nung mga lately na nagpaplano magpa-Manila yung panganay. Kasi nga siguro, yun nga ang sabi niya, nahihiya sila na humingi kay Kalingap Rab. Do totoo naman talaga yun. Pero sabi ko nga sa ngayon, wag na muna nila isipin yun. Kung may tumutulong, i-grab. Kasi ang tulong minsanan lang dumadating yan sa buhay, no? So pag may ganong klaseng opportunity, dapat ginagrab na yun. Yung pagtatrabaho is andyan lang yan. Pag nakapagtapos siya, mas marami pang mas magagandang opportunity ang dadating sa buhay niya. Pero kung ngayon pa lang i-stop na siya magtrabaho para ma-sustain yung pangangailangan nila, para sa akin hindi ano yun, hindi tama.
Dahil sila lang dalawa, ang kailangan talaga nila is mangarap na makapagtapos kasi parang yun na yung pag-asa nila na dapat maituloy nila yung pangarap nila, magkaroon talaga sila ng magandang future, no? Kasi nga sabi ko nga, maayos na ang bahay na tinitirhan nila, so kahit papaano sa gabi safe na sila, umulan man, bumagyo, talagang may matibay na silang masisilungan, no? Kaya sana na lang talaga magtapos sila ng pag-aaral. Yan ang wag na wag talaga nilang bibitawan na pangarap. Kasi ang hirap talaga kapag hindi ka nakapagtapos. At least kapag nakapagtapos kayo guys, marami, marami kayong mga opportunity na pwede pang mangyari sa buhay. No? So ito lang guys, so nagbigay lang ako ng reaction or appreciation kasi nakakataba ng puso na yung magkapatid na parang tingin natin is walang, ibig sabihin yung parang kahit papaano hopeless na sila, no? Yung parang sa tingin ko gusto na lang nila harapin yung buhay nila, mabuhay sa ganun, pero never silang nag-i-expect na one day may dadating sa buhay nila ng ganitong pagpapala at mga tulong. So, yun na guys. Thank you nga pala guys sa suporta sa mga video ko. So, salamat din sa mga nagsusubscribe. Thank you, thank you, thank you so much guys.